Humihingi ng saklolo ang bayan ng Buluan sa Maguindanao del Sur. Sira na kasi ang mga pananim nila dahil halos apat na buwan nang hindi umuulan at natuyot na rin ang mga ilog. Magbabalita si Bryll Montalvo.
Tuyot at wala ng bunga ang mga pananim na mais sa bahaging ito ng bayan ng Buluan sa Maguindanao del Sur. Pag-aari ng mag-asawang Tilando at Nonet Buansay ang dalawang ektaryang maisan. Problema nila kung paano mababayaran ang kinse mil na utang para sa abono at bayad sa pagpapatanim. Kahit ang isang ektarya nilang palayan, namatay din ang mga pananim. Mag-aapat na buwan na kasing hindi umuulan sa bayan dahil sa El Niño.
Sobrang init, ma'am. Namamatay yung mga mais. Kay matagal nang hindi naulanan. Sana humingi kami ng tulong kung meron kaming may maawa sa amin ba.
Bitak-bitak na rin ang lupa sa ilang ilog dahil wala nang dumadaloy na tubig.
Nakita niyo naman po yung ating mga uh, green edge, yung mga ilog dito na tuyong-tuyo po at saka yung mga uh, palayan natin na sunog na sunog po. Problema din kasi yung mga uh, water pump natin eh mahirap po umakyat yung tubig dahil sa ano, uh, tuyong-tuyo na po.
Nitong buwan lang, nagdeklara ang probinsya ng Maguindanao del Sur ng state of calamity dahil sa epekto ng El Niño. Sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa dalawampu sa dalawampu't apat na bayan ng probinsya ang apektado sa matinding init. Aabot na sa higit tatlong daang milyong piso ang danyo sa agrikultura.
Pwede natin i-utilize ang aming calamity funds. So, kasi yun na ngayon ang gagamitin natin para i-assist ang ating mga, mga farmers. Pero it doesn't mean na wala na talaga aside from that. Kasi we also have a lot of, pro- of uh, programs here na nag-a-assist sa, sa farmers.
Ang problema, posibleng madelay pa raw ang pagbalik ng normal ng pag-ulan sa bansa.
June, July, meron, meron pa rin epekto ng El Niño. So sa August pa na natin ma, ma, maranasan yung back to normal yung weather pattern natin. So tama po na in-expect natin na madidelay yung ating uh, tag-ulan.
Babala rin ng PAGASA, nagbabadyang tumindi pa ang init sa mga susunod na araw. Kabilang sa Cagayan, Ilocos Region, Central Luzon at iba pang karatig na probinsya sa N C R. Posible raw makaranas ang mga lugar na ito ng fifty-two pataas na heat index o ang damang init. Extreme danger na yan na maaaring maging sanhi ng heat stroke. Ngayong araw, tinatayang pinakamataas ang heat index sa Dagupan City sa Pangasinan na posibleng umanong umabot ng forty-seven degrees Celsius.
Mas titindi pa ang init na panahon pagdating ng Mayo kasi um, una sa lahat by sa experience natin, sa minomonitor natin sa mga lugar, ilang mga, uh, ilang mga lugar sa ating bansa, Ang pinakamataas ng temperatura na kukuha natin sa panahon ng tag-init sa, ay sa buwan ng Mayo.
Ngayon pa lang, maraming lokal na pamahalaan at paaralan na ang nagsuspende ng face-to-face classes ngayong araw dahil sa matinding init. Para sa One P H, Bryll Montalvo, News five.